Tapos natin ating cabinet, ano. Ayun pa yung iba. Ayun po, pakita ko lang po sa inyo paano maglagay ng H.Bond, ano. Una po, lalagyan nyo ng rugby to, no. Pati yung inyong H.Bond, lalagyan nyo po. Tapos, antayin nyo pong matuyo bago ilagay yung ating H.Bond, ano, na may rugby. Tapos pupukpukin lang po yan. Pakita mo natin. Tapos yung mga sobrang na ganyan, kita nyo may sobra. Tatabasin nyo po ng cutter yan, ano. <coughs> Tulad yan, no? Dinidikit na natin. Ito po ay may rugby na, no. Yan. Pinagsobrahan to. Ngayon, puputulin po natin yan. Guntingin natin yan, no. Yan. Tapos, kuha tayo ng pamukpok. Ayos na. Huwag niyo pong kalimutan hasain ang kanto, no? Para hindi masyadong matalas. Tapos ito naman po ay kakatirin natin pa ganyan, ano. Ito po yung ating sapin. Katirin natin siya pa ganyan. Ay, sa wakas, ayan na po. Natapos na ang cabinet. Ayan, ah. Ayan, ah.